Ashhuru asma'i dhalikal yawm, pinaka kilala sa mga pangalan ng araw na ito, ng araw ng paghuhukom. Una, Yawmul Qiyamah, araw ng pagtayo. Literally pagtayo sa harap ni Allah. Kasi tutuusin tayo. Yawmul Akhir, ang huling araw. Pangalawa yon. Kasi pagkatapos nito, wala nang araw pagkatapos nito. Kasi yung tao sa paraiso at impyerno, wala nang oras doon eh. Wala nang, hindi ka na magbibilang doon ng oras, andun ka na habang panahon. As-sa'a, yung oras, kumbaga, kasi eksaktong darating ito. Hindi ito mahuhuli, hindi ito mauuna. Yawmul Ba'ath, Ba'ath na parehong kahulugan ng uh, yun nga, pagkabuhay muli. Panlima, Yawmul Khuruj, yung paglabas ng mga tao sa kanilang mga libingan. Pang-anim, Al-Qari'ah, yung araw ng, uh, kumbaga, uh, paghampas o kaya yung pag... Uh, basta yung anumang bagay na darating ng matindi. Yawmul Fasl, araw ng, uh, kumbaga, fasl, paglilinaw o pagdidesisyon. Yawmuddin, ang din na tinutukoy dito, hindi din ng relihiyon. Yung katulad ng nandun sa Surat Al-Fatiha, Maliki Yawmiddin, ang tinutukoy dito na din, pagsisingilan o pagbabayaran. Itong araw ng paggagantimpala, gantimpalang mabuti o gantimpalang masama. As-sakha. As-sakha, ito na yung ano, yung pag-ihip sa trompeta, yung unang pag-ihip. Pangsampu, at-tamatul kubra, yung malaking sakuna. Yung malaking sakuna. Eleven, Yawmul Hasra, araw ng pag, pagsisisi. Yung nga palagi yung nababanggit, ang, ang tao sa impyerno o kahit sa araw ng paghuhukom, pagsisisihan niya yung mga bagay, ba't hindi niya ginawa yung mabubuti at hindi siya umiwas sa masama at hindi siya, kumbaga, hindi niya pinigilan yung sarili niya na gumawa ng masama. Number twelve, Al-Ghashiyah. Yung halataka hadithul Ghashiyah, ito yung araw na matindi na hindi mo ito mapaglalabanan. Wala kang magagawa pag nandun ka na. Yawmul Khulud, araw ng walang hanggang buhay. Kasi pag binuhay muli ang tao sa araw ng paghuhukom, wala nang kamatayan doon. Itapon ka man sa paraiso, hindi ka mamamatay. Itapon ka sa impyerno, pareho lang, hindi ka rin mamamatay. Yawmul Hisab, araw ng pagtutuos. Kanina Yawmuddin, paggagantimpala, ito pagtutuos. Al-Waqi'ah, yung araw na siguradong mangyayari, Waqi'ah. sixteen, Yawmul Wa'id, araw na ipinangako o ibinabala sa atin na tiyak na darating pero binabaliwala ng mga tao. seventeen, Yawmul Azifa, yung araw na Azifa.